At eto na guys ang ating champion Mabai 2025 Road Bike Open Fixie Champ at Roadbike Open. Lucky, it's your lucky day! Good afternoon guys, nandito tayo ngayon sa Mandaluyong at ginaganap ang Mabai Cycling Fest. Interview natin ang mga kalahok dito. Ito po, galing pa ng Cavite. Iyan, no? Ano pangalan ni kapatid?
Kiko Gutierrez.
Iyan, no? Galing din Cavite. Ano pangalan ni kapatid?
Just po.
Ayan, ensayo ba?
<laughs> Hindi ah.
Malaman natin. Kaya na last tayo nyo rito?
Last year pa.
Pumesto ba?
Wala, sumemplang ako nun.
Ah, sa Kurbada o sa Sabitan?
Ayun, sa Kurbada. Sa Kurbada.
Bakit? Na ano ka?
Dumulas yung harap.
Ah, nag-slide. Maulan ba nun? O ano ka, nabuhangin ka.
Hindi, buhangin. Maaraw yun eh.
Humabol ka pa?
Wala na. Layo na eh.
Nalas na. Ngayon kaya, babawi? Malaman natin, ano?
Sa...
Ayan. Ano ba to? Open na to? Open?
Open, oh. Diyan yung mga army eh.
Ano bang malalakas na kalaban na team dyan?
Ayan, go for gold.
Go for Gold, Army, Air Force, Exodus.
Exodus.
Ito pala rito, no? Ito, yung saya ito kasama mo eh. Ando na ba si Tantoy?
Matik yan.
Nalaro?
Wala, hindi.
Bakit? Nandito, nakita ko kanina.
Buntis siya eh. Buntis siya.
Parang ganito, parang ganito.
Yan, ganyan.
Napakaganda ng weather guys. Time check, 12:35. Late na ang bitaw rito sapagkat umulan kaninang umaga. Oh, parang di napagod ah. Laro pa, no?
Laro pa isa.
Baka chumamba ulit, ano?
Baka chumamba ulit.
Ito nga pala ang ating fixed gear champion ngayon taon dito sa Mabai. Ano pangalan ni kapatid?
Ano po, lucky. Dahil swerte ako ngayon. Lucky pangalan natin.
Iyan, no? Good luck ah. Dapat ano, back to back. Breakaway ngayon na guys, takbo 50 ang average.
Breakaway po.
Eto na guys, pinakawala na. Wala, wala. 15 lap. Wala po tong neutral lap. Bakbakan agad. At ayan na po. Ayan na po. Unang kumarga. Green Rider. Green Rider. Ay sorry po. Army Rider. Ayun na naman. Kinargahan at sumusunod si Fixie Boy Champ, si Lucky. Eto na guys ang grupo. Eto na guys ang grupo. <laughs> Blue Rider po nasa harap, nagdadala ng trangko. Blue Rider nasa likod niya, naka Exodus team. At ito na ang peloton. Napakadami, 40 plus po yan, no? At ayan, ang unang lumabas sa kurbada, Exodus Rider at si Blue Rider. Ayan, no? Okay. Ito na ulit ang mga siklista guys. 13 laps at ang nasa bungad, uy, napagod. Ayan na, bumagal na yung dalawang breakaway. Exodus at si Blue Rider. Madidikitan na ng peloton. Ito na guys, ulit ang grupo. 12 laps. Tatlo na po ang breakaway. Malapit lang ang peloton. Sa harap ngayon ng Army Rider at yung dalawang breakaway na Exodus at Blue Rider. Ayan ah.
Ayan po, Army Rider ngayon ang nasa harap. Nasa likod niya si Exodus Rider at si Blue Rider. Naku, umagwat. Ito ang peloton. Relax lang, oh. Relax lang. 11 laps. Ayan na, bumagal na lahat guys. Bumagal na ang lahat. Nagalilingunan sa likod. Wala pang balak tumira. At ayun na, umangat na si Army Rider. Ayan na po, unang umangat, Army Rider. Nasa likod niya si Exodus at si Blue Rider. Ah, dikit-dikit na. Ayan na po, bumanat na. Sino to? Sino to? Exodus Riders, bumanat na. Hindi, matangkad, matangkad. Hindi lumaras lang to, ano daw? Disabled ngayon. <laughs> Oy! Semplang! Ouch! Shit! Ow! Ako, may semplangan dun. Nagulungan. Sana okay lang. Medic, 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 medic. Eto na po ang grupo. 10 laps, 10 laps. Tato po ang breakaway natin. Giant. Naka-BT. Uy, nagloloko pa yung gear nun. At ito na ang peloton.
Okay. Ilan pa ang palda?
Kung kami nasiraan doon guys ah. May nalubog pa.
Asan na yung nagpapalda? 10, 10. 10 pa.
Eto na po, dalawa na ang breakaway. White Rider. Sino to? Sino to? Exodus. Ah, si Giant. Uy. Si Kamingaw. Si Ash Kamingaw guys, breakaway na. Cash Amingaw, breakaway. At ito na ang peloton. Ayun si Onting, umahabol. Umahabol. 9 laps guys, 9 laps. Ito na ulit ang grupo. Breakaway na White Rider. Breakaway na po, nag-iisa. Giant, si Ash Kamingaw. At eto na oh. May humabol na 1-2. Ayun si Lucky. Sana maituloy ni Pixie Champ. Si Pixie Champ, humabol, humabol, Pixie Champ.
9.
Eto na po, Mr. Giant, Ash Kamingaw, breakaway. Lucky, habol! Banat! Banat, Lucky! Ayan na po si Pixie Champ. Nakawala na, tatlo na ang breakaway. Tatlo na ang breakaway natin.
Sabi ng sasama sa loob, wala na dyan ah.
Ito na ulit ang grupo guys. 1, 2, 3, go Lucky, dikit mo! Ayan na si Pixie Champ natin, no? Tatlo po ang breakaway, sure win na yan. Napakalayo ng agwat guys. Ito na ang peloton, no?
Alam mo yung pumapangalawa.
Ito na, breakaway. 8 laps to go.
At nagkatinginan po ang tatlo mga bro.
Lucky, dikit lang! One back to back ngayon si Pixie Champ natin.
Hashtag effort.
Onting, dikit lang, ting! Ito na guys, 7 laps to go. 7 laps. Ito na ang grupo, nagdadala na ng trangko. Lucky! Go Lucky! Ayan na ang Pixie Champ natin. Ah, kukuha ulit ngayon.
7, 7, 7.
Lucky, dikit lang. 6 laps guys, 6 laps. Ito na ulit ang grupo. Dumidikit, dumidikit. Lucky! Dadala yung bata eh. Lakas ba itong nasa harap? Sino yung sa likod niya? Wala na, nadikit, sayang. Go, banat, Lucky! Tirahin mo na, Lucky! Ayun, nagpahinga pero. Tirahin mo, Lucky! Pagod na sila lahat! Pahinga yung peloton. Update guys, update. Ang mga sumemplang pala ay puro Team Army. Chris Joven at ang dalawa pang Army. Yung isa po, hindi natin kilala. Ayan na po, 5 laps. At eto na ang breakaway natin, si Fixie Champ, Lucky! <clears throat> Lucky, tuloy mo lang! Napakalayo! Napakalayo nga. Sure win na to guys, sure win na. Sure win, sure win. Lucky! Tingin mo ba, Lucky? Agwat na! Peace lang! Wala, pagod na mga kalahok guys, pagod na. Ayan na ako guys, oh. Wala na, tumutuka na. At ito, humahabat. Iko Gutierrez, humahabol! May didikit niya kaya kay Lucky Boy? Tingnan natin kung makakadikit pagbalik. Eto na guys, si Lucky, Fixie Champ! Roadbike open, tuloy mo lang Lucky, 4 laps to go. At ayan ang breakaway, kalahating araw ang agwat. Wala na. Eto po, second group, Exodus, Scott, saka Giant Rider. Go Lucky, napakalayo, tuloy lang! It's your lucky day, Lucky Boy. Kaya kay Ayan, ensayado eh. Eto na oh, may didikit kaya ng tatlong to. Nako, galit na galit oh. May didikit kaya? 1, 2, 3 ah. At ito na ang peloton. Wala na, relax na lang to guys, relax na lang. Eto na guys, si Lucky Boy guys oh. Solo breakaway, napakalayo na agwat. Dalawa na lang Lucky, dalawa na lang, peace lang. At ito ang peloton natin oh. Ito ang second group, Exodus. Tingnan natin kung maididikit. Ayan na po. Umarga na Exodus, Scott, saka si Giant Rider. Maididikit kaya kay Lucky Boy, Mr. Breakaway. Ito na ang ating peloton. Relax na ulit, relax na lang, relax. Ito na ulit guys ang grupo. Last 2 laps. At ito na si Breakaway, Fixie Champ, Lucky! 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 Solo breakaway. Si Lucky. Yeah, Lucky!
Go! It's your lucky day. Ito po, umahabol si Exodus Rider. Pilit na hinahabol. At ito yung kasama kanya na ni Exodus, yung dalawa. Ayan, nagpapalitan para maabutan si Exodus Rider. At ang peloton. Ang peloton. Ayan na, nagkakadiinan na. Nagkakadiinan. Okay, kalembang, kalembang. Last lap, last lap, last lap na guys. Last lap para kay Lucky Boy, Fixie Champ. Last lap, solo breakaway. Napakalayo ng agwat. At ito po si Exodus Rider. Ayan na. Pilit na hinahabol. Ngunit malabong maidikit sapagkat napakalayo ng agwat. At ito ang peloton. At ito na guys ang ating champion, Mabai 2025 Road Bike Open Fixie Champ at Roadbike Open. Lucky, it's your lucky day. Second placer, Exodus Rider. At ito na, rematehan.
They said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Work.
Guys, eto na, katabi na natin ang Roadbike Open Champ. It's your lucky day, ha? Fixie Champ, tapos Roadbike Open Champ natin, no? Ilan taon na ba si Lucky?
Ano po, 18 pa lang po.
18.
Batang bata.
Tama nga sabi ni Onting kanina. Ito pinakamalakas yung ngayon, no?
Si Lucky talaga yun.
Lucky talaga, no?
Si Lucky.
Pangilan si Kuya Onting natin?
Mga anim, tsaka pangalawa sa fixie.
Fixie, pangalawa, no? Congrats, congrats. Back to back sana, no? Binigay lang. Binigay mo ba?
Binigay, binigay.
Binigay, binigay, no?
Binigay. Sabi niya, wag daw siya kimatiin.
Maiba naman. Sa tropa naman. Oo. Eh, sa tropa naman, mapagbigay, mapagbigay.
<laughs> New gen, new gen.
Oo. Kaya congrats again, ha?
Salamat po.
Second place natin. Ito ba yung second place? Idol, ikaw ba yung second place natin? Anong pangalan?
Oh, Dol. Jomar Gonzalvo, Team Exodus.
O, yun. Sino third natin si...
Tatin De Ocampo.
Ayun. Kati mo rin yun?
Team Exodus.
Tapos fourth yung si Ash.
Si Rush Kamingaw.
Arash. Iba ba yung Ash? O siya rin yun?
Ah, si Ash pala.
Ash. Ash. Tapos yung pampip. Sino yung pampip?
Si CJ Cadasio, Christopher.
Kati mo rin?
Ah, kateam din.
So tatlo pala pasok.
Second, third, tsaka fifth.
Si Ash ay team excellent, tama, no?
Excellent. Ay, ewan ko lang kung may team siya ngayon.
Congrats po, congrats.
Thank you, thank you.
Aba, parang di napagod ah. Laro pa, no?
Laro pa isa.
Baka tsumamba ulit, ano?
Baka chumamba ulit.
Ito nga pala ang ating fixed gear champion ngayon taon dito sa Mabai. Ano pangalan ni kapatid?
Ano po, Lucky. Dahil swerte ako ngayon.